Evening guys. Kain po tayo. Kain tayo guys, pritong tilapia. Alam niyo ba tuwing kumakain ako ng isda, ay naaalala ko ang aking lolo. Dahil isa lang ang parati niyang sinasabi sa akin nun, na kung ano yung nandyan sa hapagkainan na pagkain, parati natin pasalamatan sa ating Poong Maykapal dahil binibigyan niya tayo ng pagkain sa araw-araw at huwag tayo mamili ng pagkain dahil maraming tao ang hindi nakakakain ng maayos at kumakalang ang mga sikmura dahil unang-una kulang sa pambili ng kanilang mga pagkain. Kaya sana ang payo ko sa mga kabataan ay kung ano yung nakalapag sa inyong hapagkainan na ulam ay yun ang pasalamatan nyo at kainin. Dahil biyaya yan na binibigay pa rin sa atin ng ating Panginoong Hesus sa araw-araw. At huwag nating sabihin na bakit yan lang ang ulam, bakit gusto nyo mamili ng ulam. Huwag, dahil isipin nyo, yung ibang tao hindi nakakakain. Magpasalamat kayo dahil may pagkain kayo sa inyong hapagkainan na nakahain at kakainin nyo na lang. Kain tayo guys. Tilapia.
Ngayon nga yung masaswerte ang mga kabataan ngayon dahil may mga Food Panda na, may mga Grab Food at mga fast food. Panahon dati wala. Kung gusto mong bumili ng pagkain mo, eh, ikaw mismo lalabas sa bahay mo at bibili. Kahit 10 oras ng gabi. Hindi kagaya ngayon na pag nagutom ka, eh, pwede mo kunin mo lang yung cellphone mo, tapos magpindot ka na ng apps mo sa GrabFood o Foodpanda. Dati wala yun. Kumbaga, kung gusto mong bumili, lalabas ka ng bahay mo. Paano kung malayo yung tindahan? O gabi na? Di, hindi ka na makabili. Una-una may curfew ang mga kabataan. Saka sa panahon ngayon, delikado sa labas paggabi. Kaya payo ko sa mga kabataan, eh, pasalamatan ko ano yung nakalagay sa inyong hapagkainan na pagkain at kainin nyo ng tama at ubusin dahil yan ay bigay ng Diyos at biyaya ng Diyos para sa atin at sa ating mga pamilya. Hindi pinupulot ng inyong mga magulang o inyong mga kapatid ang mga pinambibili dyan. Yan ay pinaghihirapan nila sa pagtatrabaho, kaya kailangan ay kainin natin at huwag natin itong sayangin dahil ito, yan ay biyaya at grasya ng ating Panginoon na binigay sa ating at sa inyong mga pamilya. Yun lang guys. Goodbye. Gandang gabi.